<laughs> Hi guys! Good morning! Good morning! Hindi. Dito pa ito tayo kasi manood ako ng TV. Manood ako ng TV. Hindi. Habang nanood ako ng TV, ay nag-ano po ako, nag-half bath muna ako kasi ano, manood ako ng TV. Wait lang guys ha. Hi everyone! Naka-live ako bigla kasi wala akong magawa. <laughs> Kumusta na po kayo guys? Kumusta na po yung ating mga momshi? Ah, si Ma'am Maria Lilet Sison. Bakit hindi ka na pumunta sa Hinaguan?
Fabcon Charcoal Fresh.
Wala lang kasi marami akong ginagawa dito sa bahay at hindi naman kailangan pumupunta ako doon lagi. Kasi at least wala naman si Madam doon, wala naman si Brenda doon. So hindi muna ako pupunta doon kasi habang wala pa si Brenda, hindi ako pupunta. So kung hindi ako pumunta doon kasi wala si Madam. Yun lang, yun na yung rason. Wala naman akong gagawin doon kasi wala naman si Madam.
Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Abot pa ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and better looking as it grows long.
Siyempre, kakain na.
How amazing! Sunsilk!
Kakain ako guys kasi katatapos ko lang kumain pero gusto ko pang kumain ulit.
Lumobo na sa mahigit 3 milyong piso ang reward money na alok para sa ikalulutas ng kaso ng broadcaster na si Juan Jumalon. Ang detalye sa Balitang A to Z ni Kim Sarina.
Naihatid na sa huling hantungan sa Zamboanga del Norte ang radio broadcaster na pinatay sa loob ng kanyang radio booth na si Juan Jumalon. Kasabay nito, umabot na sa 3.7 million pesos ang pabuya na makapagtuturo ng mga pumatay sa mamamahayag.
Ang 500 po dyan, dun sa 1.7 po ay for any civilian who provide information po.
Sabi niya, Janicel Salin,
And then yung 100 po galing po ng Presidential Task Force on Media Security, while yung 100,000 po ay galing po sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, while the 3 million po ay galing po sa Provincial Government po of Misamis Occidental po.
init daw. Hindi naman siya init. Kasi, alam niyo guys, pumuti na ako guys. Pumuti na ako, pumuti na talaga ako.
Base naman sa Philippine National Police, tatlo na rin ang suspect na tinitingnan sa krimen.
Pumuti na ako guys, sobra. Kasi hindi ako lumabas ng bahay.
Habang tukoy na ang Gun for Hire Group na kinabibilangan ng Ito.
Dyan, ang unang-una nga po yung possible relation po nitong insidente na ito doon sa question po ng ownership doon sa lupa
Inita Dagay Idol.
din pong
Charito Marcelo, tama ka Oyon, di gaya ng iba, di iba yan, di umuwi ng bahay.
Pagkakakilanlan ng mga suspect.
Hi, Ma'am Charito.
Ibigay ang hustisya para sa
Marcelo, hi Beshi, thank you so much sa pa-Jollibee mo kanina. I love you, Beshi, love you, love you. Alam mo yan.
Na reresolvehin po natin ang kaso na ito para mabigyan
Thank you, Beshi. Thank you.
Personal na nakiramay si Undersecretary Paul Gutierrez Presidential Task Force on Media Security sa pamilya ni Jumalon at iniabot rin ang 350,000 pesos na ayuda mula sa Jr.
Ang sarap. Kantay, Beshi. Jane Pialan Rodriguez.
at House Speaker Martin
Hi, Ma'am Jane Pialan Rodriguez. Kita ko nimo ganiha sa Bilya. Atbang sa Jollibee, mauwaw lang ko pansin. <laughs> Ay, ikaw to, Ma'am Jane. Ma'am Jane Pialan Rodriguez na sa Bao? Bao ba to? Ito nagtanaw sa ako. Muna tanaw sa amuan ni Marian. Marian.
Jeffrey Ariola Magpantay at dalawang John Sinabi pa ni Fajardo na sa pagsampa ng kaso laban sa mga suspect ang kaibigan ng biktima dahil nakapag-text pa umano si Camilon sa kanya bago ito nawala.
Nag-half ko. Nag-half Oo, Beshi. Galing ako sa kapitbahay. Kumain ako doon ng pancit canton.
Kung saan may nakitang
Tapos, uwi ko lang, sabi ko, mag-half muna ako para mas maging maputi ako.
Reported disappearance po ay
Ay, sabi ni Ma'am, ano, ni Ma'am Jane Pialan Rodriguez.
there were exchanges
Oo, wow. <laughs> Bantog na Ma'am Jane Pialan Rodriguez. Gabi, si Ma'am Pialan Rodriguez kanina ay nasa bao siya. Tapos tumingin siya sa akin.
Associates po.
Tapos tumingin ako sa kanya. <laughs> Tapos nung yung bumiyahe na yung bao namin, tumingin pa rin ako sa kanya. <laughs> Siya din, tumingin din sa akin. <laughs> Ma'am Jane Pialan Rodriguez, thank you, thank you, thank you sa support. Love you. Oo.
Nagpaalala ang Department of Labor
Sabi ni Ma'am, Beshi, thank you, Beshi, ha, sa ano, sa merienda kanina. At sa pagpunta mo sa bahay, thank you, thank you. Sabi niya, ugma adto diha, adto diha. Sige, Beshi.
Sa December 24.
Sige.
Binuksan na ang Giant Fundraising Project Representatives para sa taon Program para sa mga non-organic staff sa Kamara.
Gwapa ka karon. Ah! <laughs> Walang yaka talaga.
Pinangunahan ito ni First Lady Louise Araneta Marcos.
Nasa bansa na ang 41 Pinoy kasama ang 7 pang Palestinian na apektado rin sa bakbakan ng Israel at Hamas sa Gaza.
Rosemar. Uyong, no, amo mo ato sa balay. Ha? Sa basay?
Ayon kay Department of Foreign Affairs Undersecretary for Administration Antonio Morales, ang mga kasamang Palestinian ay mga napangasawa ng mga kababayan sa Gaza.
Ano?
Umaasa naman si Morales na madaragdagan pa ang iuwi lalo't may ilan pang nag-aalangan dahil hindi makatawid sa Egypt ang mga Palestino nilang asawa.
Sige, Beshi. Punta ka ba dito, Beshi, bukas? Hmm?
They are all permanent residents in the Gaza Strip, which
Alam nyo, guys. Thank you, Beshi, sa pagpunta mo sa bahay. Love you.
area.
Alam mo yan.
They are among the 56 Filipino evacuees who were able to cross into Egypt on Saturday, 11 November.
I'm so appreciate talaga yung pagpunta mo sa bahay. Thank you, thank you so much. At saka, lalong-lalo na dinala mo ko sa Jollibee. Thank you.
However, 14 turned back and returned to the Gaza Strip when 9 Palestinian family members were not allowed by the border guards to enter Egypt.
Hala. Sige, Beshi. Go.
Tila mas nagiging agresibo ang China sa mga hakbang nito sa West Philippine Sea. Kasunod yan ang huling engkwentro ng Chinese Coast Guard at Philippine vessel na nooy nasa resupply mission sa BRP Sierra Madre. Ayon kay spokesperson for West Philippine Sea at Philippine Coast Guard Commodore Jay.
Sige, Beshi.
Tarriela, itinatago ng China ang panghaharas sa nasabing teritoryo sa pamamagitan ng mga isinasagawang operasyon.
Why we are embedding journalists and our media friends is for them to tell the right story. On the part of the Chinese, I don't want to glorify their own version of video clip because I know for a fact what really happened, and we have more factual narrative, and it's supported by those media who reported our Philippine Coast Guard vessels.
Sabaw. Isdang sabaw. Ang sudan ako isda po.
Hindi natuloy si LeBron James sa home game ng Los Angeles Lakers kontra Portland Trail Blazers itong linggo dahil sa tinamong calf contusion o injury sa likurang bahagi ng binti nito.
Ay, isda sa kabagoong. Ah, isda sa kabagoong at saka ginamos. Ang anghang.
Itutuloy ang unang beses kung saan na-miss ng NBA superstar ang kanyang laro.
Ang anghang talaga.
Matatandaan sa unang quarter ng laro nito noong Biyernes kontra Phoenix ay aksidenteng tinamaan ang kanyang tuhod, dahilan para mahirapan na itong maglakad ng diretso.
Ah, ang anghang. Hi, Mama Ruth. Ang anghang talaga ng ginamos. Sobrang anghang ng ginamos. Sobrang ano. Kasi gusto ko talaga maalat. Ang ulam ko naman ay isda at saka sabaw. Ang sa bagoong.
Meet your online and in real life pets at McDo. Tag-ulan na!
Dahil pinatuyo sa loob, ako natulog ang bango.
Mag-Surf Sun Fresh with Anti-Glow Technology. Mas maputi na, talbog kulog pa. Malinis at mabango kahit pinatuyo sa loob. Mais! Surf Sun Fresh. Doble na ba ang pagod mo dahil doble ang kayod mo?
Hi, hi, Ma'am Cecil.
Ang kailangan mo ngayon. Switch to Bear Brand Adult Plus. May doble calcium, B vitamins, and vitamin C para doble ang tibay. Mag Bear Brand Adult Plus. Sige sa paglinis ng kapaligiran. Pagandahin natin 'to. Sige sa mantsa.
Ma'am Jocelyn, hello po, Ma'am Jocelyn. Hi, yung Midnight Snack. <laughs> Oh, Ma'am Jocelyn.
Sa isang laba, long-lasting perfume pa. Breeze Rose Gold.
Saan gusto pa kumain? Kain na ako.
Hanap kita. Lutuin ko favorite mo with Dairy Cream? Yes! Pag may buttery linamnam ng Dairy Cream ang bawat lutuin. Sa umaga, sa gabi, sa bawat minuto. Araw-araw, hahanap-hanap.
Ito talaga parat.
Sarap sulit, ulit-ulitin.
At saka sobrang anghang, guys. Ah.
Dairy Cream. Pinipili ng mapiling ina.
Sili.
What makes Dove different from ordinary soap?
Ang anghang talaga. Hi, Odiva.
Moisture, while Dove is Skin with 1/4 moisturizing cream.
Ang anghang.
Dove cleans and cares beautifully for soft, glowing skin. Dove Beauty Bar. Anong gusto niyo for merienda? Matamis po.
Maasim po.
Eh kung tamis-asim, Magnolia Mayo. Made with choice ingredients and real eggs. Matamis-asim sarap.
Anghang.
Kaya lang, Magnolia Mayo.
Ayaw palabi sa parat yung ang kidney nato. Ang anghang talaga.
Linis na panlaban sa germs. With up to 48 hours na bango.
Ito talaga maanghang. Ako, alam nyo, kanina kasi, kumain ako doon sa, dito sa, kaninang hapon, kumain na kami ni Marian doon sa ano, sa Jollibee. Excuse me. At kanina naman,
Sa init, pwede maging dry at bagsak ang buhok.
Nag-ano kami,
Naturals makes hair hydrated.
Nagkumain kami ng pancit canton at saka itlog.
Bring out that bounce.
Kami ni Bajoy. At ngayon din, mga isang oras,
Onion, chicken, and spices.
Ah, di pala, 3 oras, dito naman ako kumain. Kasi gusto ko kumain ng isda ay maalat. Maalat ay hinahanap ko.
24-hour germ defense. Galing ng hypoallergenic.
Ay, Marilyn.
Sarap ng bango! Yan ang winning teamwork ng Dell Gentle Protect Fabric Softener. Alagang all-in-one.
Anong asim kilig sinigang mo? Kahit ano, basta may Knorr Sinigang Mix. Made with
Ang anghang talaga.
Kaya sabaw pa lang, ulam na! Extra rice pa! Knorr!
Ah, ang anghang.
Meet your online and in real life pet at McDo.
199 SRP! With Casino Ethyl Alcohol, damang-dama ng lahat ang good vibes mo. With 70% ethyl alcohol, you kill 99.9% of germs.
Ano mo na tubig?
Tulong para maging safe at may good vibes ka, Casino Ethyl Alcohol. Casino no to bad germs, yes to good vibes.
Daddy! Ingat! Araw, kahit anong init mo, todo pa rin ang bango ng damit namin dahil may Surf Fabcon with Sunbloom Technology. Extra kita, here I come! Pag naaarawan ng damit, mas bumabango tanggal na init. Bango!
Siyempre, mag-ano ako. Maglo-lotion ako din.
Award-winning actress na si Kathryn Bernardo may mainit na sorpresa sa shoot ng isang magazine.
Maglo-lotion muna ako, guys. Kasi kailangan na mag-lotion.
P-pop group na SB19. Totoo nga ba nagpalit na ng pangalan?
Para maganda yung balat mo.
Alamin yan sa Balitang A to Z Showbiz ni Ling Garcia.
Hi Ma'am Jing, Jing Abiliana. Hello po.
Sexy and classy. Yan ang pasabog ng box office queen na si Kathryn Bernardo para sa kanyang debut sa showbiz.
Excuse me. Para paputi tayo ng lalo kasi dati kasi, ngayon kasi napapaputi talaga ako.
Traffic ngayon sa social media latest para sa November 2024 issue ng Preview Magazine.
Yung gamit ko talaga ay Vaseline lang. Galing sa boyfriend ko yan. Binigay niya sa akin.
Suot ang red shape bra at black and white pants with her sexy hairstyle, tiyak mapapa-good girl gone bad ka sa palabang aura ni Kathryn. Kamakailan nga lang ay pinainit rin ni Kathryn ang social media matapos mag-post ng kanyang sexy bikini habang nakatayo sa water.
Oo. Para pagkatapos nito ay maliit matutulog na ako.
Magtutuloy-tuloy na kaya ang pagpapasabog ni Kathryn sa kanyang jacket at
Hi, Ma'am Jonna. Hi, Ma'am Ging Abiliana. Kathryn Bernardo, bagong cover ng preview ng magazine for November issue.
movie na Girl? Abangan!
Ganyan lang yan. Nilalagay ko, minsan kasi nilalagay ko dito yung ano ko, yung dibdib ko.
Samantala, bigong makamit ng grupong SB19 ang Grammys 2024 nomination bilang Best Pop Group Performance.
Mary Joy Francisco Enriquez.
Hindi nakapasok sa listahan ng nominado dahil ang miyembro ng SB19 na napapabalitang isa sa mga naka-line up sa naturang parangal.
Hi, Oyong, dumating na ba yung BF mo? Hindi. <laughs> Hindi siya natuloy eh.
Bagamat hindi pinalad sa opisyal na nominasyon, very proud pa rin ang 18 SB19.
Hindi siya natuloy. Hi, Ma'am Joanne.
Habang may balita may pagpapalit ng pangalan ang P-pop group,
Anong masasabi, Beshi, anong masasabi mo na unggoy ka daw?
marami kasi ang nakapansin
Na hindi na ang binabalik group pagkatapos lamang ng event.
Ano masasabi ko? Na sinabihan akong unggoy ako. Totoo naman. <laughs> Totoo naman. Bakit ako magagalit sa katotohanan, di ba?
Ang programa ay hango sa Filipino word na Sunroof Place na ang ibig sabihin ay palabas ng tulong Wala pang inilalabas na pahayag at kumpirmasyon ng grupo ukol palit ng pangalan nito.
Masaya ako kasi sinabihan ako ng ganun. Wala akong dapat ikagalit. Wala akong dapat i-react kasi ang mga comment lang niya ay na base lang po niya sa nakikita niya.
Para sa Balitang A to Z Showbiz, Lady
Doon siya masaya. So, bakit ako malulungkot? Bakit ako magagalit? Kasi doon naman siya masaya na sabihan kang unggoy. Oh.
At para naman sa ating Kakaiba na mahilig talaga sa kantahan.
<laughs> Dili man ka unggoy. Ano na ang trabaho yung boyfriend yung sa layo, nasa layo siya.
Hindi dahil kumagat gitara sa mic, may kilalanin.
Dili man ka unggoy. Beshi, real talk na po tayo.
<laughs> At sa Miss tila nag-enjoy pa sa kanyang nadulot
Huwag na po tayong ano. Kung ano nakikita nila, yun ay totoo. Yun lang yun. Hipa tapos <laughs> man kayawa kahayop ka talaga. Makita yung pic-pic ko dito, guys. Oo.
Sabayan niyo na lang hanggang sa panaginip. Kung kayo ay may kwentong kakaiba, mga kwento ng pag-ibig o storya na inspirasyon at pag-asa, maaari niyo itong ibahagi. Sumali sa ating Facebook group na Balita A to Z, panoorin ang replay ng ating o kaya sa ating social media pages.
Di ba? Maganda talaga ang balat ko.
Hanapin ang Balita A to Z.
Actually po, nagpapaputi po talaga ako, guys.
Ang quote of the night ay mula sa 1991 Nobel Peace Prize laureate na si Aung San Suu Kyi. Ayon sa kanya, masusukat ang sistema ng hustisya base sa proteksyong maibibigay nito sa mga mahihirap. At yan ang mga balita at impormasyon, mga kwentong may dalang inspirasyon na tinutukan ng Balitang A to Z. Ako si Barbie Muhlach. Maging maalam, makialam. Magandang gabi sa'yo, Pilipinas!
Ayan, guys, ah.
Malalaman ninyo ang katotohanan, ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. I am not the healer. Jesus Christ living in me is the healer. He is the same yesterday, today, and forever.
So, ayan na po, guys, ha.
Kung hindi siya magdududa sa kanyang puso, sa halip, bagkus, mananampalataya siya, ang sinasabi ng kanyang bibig ay mangyayari.
How true basig? How, ano?
In living the last days, you have to ensure your eternity.
Oo, Beshi.
Pray for eternity.
Meron na, Beshi. Daghan kayo ginamos, day. Yes. How true magpapanginasal si Truth ay cute berry. Opo. <laughs> Oo, Beshi, magpa ano siguro yan si Cute Berry,
Beloved, I wish
baka magpang-inasal siya, Beshi.
that thou mayest prosper, be in health, even as thy soul prospereth.
Sabihan mo, Beshi, magpang-inasal siya. Para bukas.
Prosper, prosper, be in good health.
Agata Villa Valeriano, bati na po kayo ni Marian. Opo. Hindi naman po kami nag-away. Fresh man kaayo. Totoo po, fresh po ako.
Espiritu, ang tao ay espiritu.
Galing ako nag-half bath. Pinapawisan tuloy ako dito sa ano, sa dibdib ko.
Salvation. Ang tao ay may katawan.
Thank you, Ate Cute Berry.
Good health. Healing.
Beshi ba? Ay, oo nga, Beshi cute. Si Marian no, nag-request. Gusto niya magmang inasal.
Kaluluwa, katawan.
<laughs> Nakakahiya.
Yung isa pa ay kasaganaan ng buhay. Financial Financial freedom.
Ito kasi, ano. So guys, may tanong ba kayo, guys? Magtanong na kayo, guys.
Si Jesus,
Kasi bago tayo mag-end ng ating live, so kailangan na nating magtanong. Mag-ilis, please. Ayaw ko, gusto ko ipakita yung katawan ko maganda. Beshi, alam mo yan.
Or atonement. Ginawa niya yung
<laughs> Kay pangit imong katawan. <laughs> Walang hiya ka talaga. Walang hiya ka, Beshi. Si mo talaga ako pangit yung katawan ko.
Glorious atonement against poverty. Kaya maliwanag ang sabi doon sa Bible.
From Cagayan, Claveria, Amuala.
Wala siyang kasalanan. 2 Corinthians chapter 5, verse 21. He knew no sin, but was made sin for us. Wala siyang kasalanan. Kaya dahil siya pinanganak ng isang birheng babae, no touch ng kanyang kasintahan si Jose. Kaya virgin
Oo, Beshi.
Ang dugo niya ay
Guys, magbihis muna ako, guys, ha. So thank you so much and God bless po.
Walang
Bye-bye na po, bye-bye. Thank you, thank you, thank you.
Kaya ang dugo lang ni Jesus ang kaisa-isang dugo sa langit.
Shout out yung from KSA. Shout out for kay Elmo Kaponga. Guys, mag-end na muna ako ng live kasi magbihis muna ako. Oo. Guys, thank you, thank you, and God bless. Bye. Thank you, thank you. Bye po. Thank you, thank you.
Ginawa.